Hello guys, good morning po. Ayan, magandang araw po sa lahat ng followers ni Team Maranan. So muli po mga idol, nandito po tayo sa bahay ni Sir Anthony Robles Mantala at ating po kukumustahin yung kanyang check-up. Dala po tayong konting pagkain para po kay Sir Anthony Robles Mantala. Yan mga idol, samahan niyo po ako at nandito po tayo ngayon sa kubo ni Sir Anthony. Alright? Good morning po.
Good morning din.
Ayan. So, nandito tayo ngayon. Napakagandang kubo ni Sir Anthony. <laughs> Ayan.
Binuksan.
So, ito po.
Hindi ko lang alam.
May dala po tayong electric fan, bigas, saka may tinapay, may mga noodles, gatas at asukal. So, pagpasensyahan nyo na po yung aming nadalang nakayanan. Yan, ibigay pa rin po yan ni... Iba sa'yo na. Ayaw nyo po magpa-mention ng pangalan. Secret. Bahala na daw po silang manghula kung sino man siya. Maraming maraming salamat po sa napakabuting puso na nag-sponsor po nito kay Sir Anthony Mantala. Yan. So ito po, shoutout po sa SNW Catanauan. Doon ko po ito binili sa SNW. Yung may-ari po ng SNW ay aming pinsan. Pinsan ko po yun. Ayan. So shoutout po sa mga taga SNW Catanauan branch. So nandito po nga tayo ngayon kay Sir Anthony at kasama natin si Ma'am. Ayan. So kukumustahin po natin kung anong nangyari po sa inyong check-up kahapon.
Ayos naman ang pag-check up. Hindi pa naman nakukuha ang mga resulta.
Opo.
Maraming bali apat din ang napuntahan namin. Ito yung doon chinek up ng gusto sa Mount Carmel.
Apat na ospital.
Ah, Mount Carmel po.
Tapos kami nagbalik din sa isang, anong pangalan ng Doktor
Doktor Hospital.
Ah, opo, sa doctors.
Hospital. Tinatanong ng doktor na dos kung saan apa CT scan. Ay ako'y napaimik na ako sa Memorial o Maynila. Napaimik ako ng Memorial. Ay ang sabi naman ay dito na lang sa Sariaya at para baka daw kami pumila roon.
Oo, tama ho.
O, di kami nagbalik din sa ospital din sa Sariaya.
Sa Sariaya po. Ay, ano po nung nangyari na sa... Na x-ray po kayo, ano ho? Ah, CT scan.
Hindi. CT scan lang.
CT scan.
Oo, na CT scan si Sir.
Alas 5 ng oo, at gawa ng tinanghali ng pagkain yan at gawa do
Ng hapon po. Ang tagal din ano po. Ah, oo.
Yan ang taga pumila doon sa ano, check-upan.
sa pila.
O, di bali ho, worth it naman po yung ating pagpila. Ang importante po tayo po ay na-check up. So, si Sir po ay pina-CT scan na rin kahapon sa Sariaya na po.
Sariaya.
Sa Sariaya.
Sariaya Medical Center.
Ayun, pina-check up na rin si Sir doon. Then, bali waiting na rin po tayo sa Sa result. Ano po? So hoping na okay po yung result para sa ganun po, ay di tuloy-tuloy na po yung proseso ng sa gamutan sa inyong mata.
Gamot.
Ano po?
Marami ang dala ring gamot niya.
Ang
Yung
Oh, madami po.
dami.
mga resita.
Kulang-kulang 1,000.
Oo.
Ay siguro yan ay bago operahan ay apalakisin muna ang katawan.
Apo, tama po.
Eh ako'y napanghinang may kita, hindi ko kaya eh. Ako talagang parang wala, gulay.
Nung naturukan nga niya ay nakanganga.
Ah,
Akala ko madidibdib na.
Lalaksan niyo po ang inyong loob dahil pag hindi natanggal yung bukol sa mata niyo, mas malala, mas matindi, ano po. Kaya dapat ho yan, matanggal talaga.
Yan eh, maalaman din sa ako ng CT scan kung operahin pa o kung hindi na.
O gagamutin ho.
Kung gamot na lang ang mga tunaw.
Katunaw.
Ibig sabihin, pag natunaw yan, liliit uli yan.
Oo, ay
Babalik uli sa dati. Sana magamot pa ng makaya ng gamot, ano po.
Makaya ng gamot. Eh anong
ayan, hindi sira ang loob ng mata. Kaya lang, natatabunan nung para bagang mga gaway-gaway.
Bukol.
yung mga laman na parang
Oo.
Parang
longganisa ang kulay.
Oo. Pag yun po hindi na kaya sa gamot, eh di yung mga ano na yun ang tatanggalin.
inasulong nung laman sa ilalim pag ganoon, kaya nauslot yung kanyang mata.
Ah, yun po pala yun.
Hindi nausot yung mata, natatabunan ng laman sa ibabaw.
Oo.
Oo.
Yung mata natatabunan.
Ay, meron din sigurong gaway sa ilalim niya na nagapang.
Oh, di bali, alam naman ho po ng mga eksperta, doktor, doktor yan. Sila na ho makapagsabi sa atin kung ano ho talagang maganda na dapat gawin. So anyway, and by next week po, ako po medyo makakalis-alis at yung misis ko eh darating na next week. Babalik po ako dito, ayusin ko po yung linya ng kuryente. Dito na lang po tayo tatap. Ano po? So ito, magpasalamat po tayo sa nag-sponsor dito sa electric fan tsaka sa konting pagkain.
Maraming salamat sa mga nag-sponsor, sa mga nagbigay dito sa, lalo-lalo na dito kay Sir, sa vlogger.
Aha. So, ang nagbigay po nitong kubo, nitong mga electric pan nito, grocery, at yung nagpapacheck up po kay Sir Anthony ay isang tao lamang.
At dito po sa lahat. Oh,
Shout out po, ayan, sa
Sawa-sawa ng pagkain kagabi.
sponsor. Maraming maraming salamat po. Basta alam niyo na kung sino yon. <laughs> Hindi ko na kailangan banggitin pa. O, yan po, maraming maraming salamat po. At baka po may gusto pa pong magbigay ng paabot ng tulong kay Sir Anthony. Bukas po sila tayo sa gusto pa pong magbigay ng tulong kay Sir Anthony. So basta bahala na po kayo kung kayo po ay willing tumulong pa kay Sir Anthony. Bukas po kami. Ayan mga idol. Maraming maraming salamat po at muli po ako pinagpapasalamat sa aming sponsor na yan. Maraming maraming salamat po at God bless yan sa ating lahat. Thank you po.
maraming maraming salamat din sa kasama namin kahapon
Ayan.
Napakabait.
na napakabait.